Uy, ka-consumer! Kuya R J po mula sa Serbisyo sa Bayan Partylist o mas kilala bilang S B P. Itinatag ang S B P noong twenty fourteen na kung saan tayo po ay tumakbo, nanalo at naglingkod sa Kongreso noong taong twenty sixteen hanggang twenty nineteen sa ilalim ng seventeenth Congress. At ang inyong lingkod po ang naging unang kinatawan sa Kongreso. Ang S B P ay binuo upang paglingkuran ang mga kapwa kong Pilipinong consumer na ang hangarin ay masiguradong ang pinaghirapang kita mo ay protektado sa merkado. Ang S B P ay nandito upang pangalagaan, proteksyonan at isulong ang mga karapatan ng Pilipinong consumer.
Mahalaga ang bawat sentimo na kinikita ng bawat Pilipino. Kaya naman layo ng S B P na siguraduhin tama at dekalidad ang mga produkto at protektado ang mga kapwa kong consumer mula sa mga pananamantala. Kami ang magsusulong ng mga batas na magpapatibay ng proteksyon ng bawat manggagawang Pilipino tungo sa patas na kalakaran sa mundo ng konsumerismo. Kami rin ang magiging boses nyo sa Kongreso at inyong maaasahan sa bawat sumbong o reklamo dahil na rin sa mga naglipanang maling pamamaraan ng pagbebenta, pagpepresyo o kahit mga scams.
Ayon sa pag-aaral, mahigit na apat na daang bilyong piso ang na-scam mula sa mga Pilipinong consumers sa pamamagitan ng online and traditional scamming sa loob lamang ng isang taon. Kaya ang S B P ay nandito upang magtulak ng mga proactive regulations at bills upang magkaroon ng safety net ang mga consumers laban sa mga mapangsamantalang negosyante at scammers. Ang S B P ay aktibong gagampanan ang pagpapalaganap ng mga kampanya laban sa mga maling pamamaraan na ito at hindi bulag sa hinaing ng bawat Pilipinong consumer. Ang S B P ay magsusulong ng mga anti-budol at anti-scam legislation sa Kongreso upang matiyak ang responsibilidad at pananagutan ng mga market players at government institution para siguradong maprotektahan ang kita ng bawat Pilipino. Mula sa prime commodities at basic necessities hanggang sa pang-araw-araw na pampublikong transportasyon o anumang pamamaraan ng inyong paglabas at pasok sa inyong tahanan, tututukan ng S B P yan para siguradong hindi mabubutas ang bulsa mo ka-consumer.
Ka-consumer, kailangan sa Kongreso ng isang party list na tututok, sisiyasat at magtutulak ng mga panukalang batas para iangat, palakasin at i-adapt ang legislative framework at government mandate sa bansa.
Ang bawat boto nyo ay mahalaga. Ito ang nagtatakda ng kinabukasan ng ating bansa.
Ka-consumer, dito tayo sa subok na at tunay na may malasakit sa pinaghirapan ng bawat isa.
Poproteksyonan ang inyong kita.
Number sixty-two sa balota.
Serbisyo sa Bayan Party List, ang partido mo ka-consumer!